Ako ay Pilipino sa isip, salita, sa gawa, at sa porma. Sa porma? Hello po dear uh, welcome to my YouTube channel. So for this uh, video, di ba nga po ngayon ay Agosto na. So pag Agosto na sa Pilipinas, ang pinaka uh, pinagdiriwang po natin ay ang uh, buwan ng wika. So ang ating pagka-Pilipino ay pinapakita po sa pamamagitan natin isip, uh, salita, sa gawa. Pero di ba nga po, kahit sa pananamit natin ay napakita po natin ang ating pagiging Pilipino. So, like for example, sa mga eskwelahan, sa mga opisina, pag buwan ng wika, madalas ay suot tayo ng mga barong Tagalog at Baro't Saya. At kahit sa mga hindi, kahit buwan ng wika, kahit hindi siya buwan ng wika, di ba? Kahit sa mga espesyal na okasyon ay suot tayo natin pambansang mga kasuotan. Pero alam niyo ba na bukod sa mga uh, Barong Tagalog at Baro't Saya, nagsusuot din tayo ng mga, uh, gumagamit tayo ng mga, uh, mga bagay na nakapala natin pagka-Pilipino. At isa po diyan ay yung pong uh, isang brand na, isang local brand na ito, yung Legazy, na kumbaga, uh, binili ko po isa sa, sa mga produkto, yung Sukbit three point zero po. So, ang gagawin po natin ay i-unbox, i-unbox ko po siya uh, sa episode po na ito, at after po nun, ay I will show you some pictures po kung paano ko ba siya ginamit sa aking outfit po. Okay, so, yun po aking magiging ano po sa Made in Pinas segment po na ito. Pero, uh, paalam po na kumbaga diba, hindi lang po nasusukat sa ating mga pananamit at sa ating mga gamit po ang pagka-Pilipino, but also, mas mahalaga po na maipakita ang ating pagka-Pilipino sa ating, sa ating isip, sa ating, uh, the way actually we think, or sa ating pamamaraan ng pag-iisip, sa ating mga salita, sa ating mga gawa po. So, ayan. So, I hope na you'll enjoy this vlog, and uh, yun lang po. So, once again po, happy, uh, maligayang at uh, mapagpalang buwan ng wika po sa, sa ating lahat.